At ito yung ibon na nakuha natin sa puno ng mangga at dalawa na lang ang natira dahil yung dalawa ay nilipat na ng pugad ng kanilang ina na ibon. At ito ang dalawang ibon dahil nakita ko to sa pugad at inakyat ko. Naisip ko na painumin ko ng tubig dahil sa sobrang init ng kinalalagyan nila ay naaawa ko dahil baka sila ay hindi tumagal. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko sila at pinainom ko sa aking palad. At lumalakas naman sila at talagang nakikita naman ninyo na talagang uhaw na uhaw sila. At iyan ay nakakabusog din na tubig. Kapag tubig din ang pinainom natin, mabubusog din sila yan. Dahil habang wala pa yung kanilang inang ibon, ay ako na muna ang nagpainom sa mga ibon na ito. Kaya natutuwa naman ako, talagang sila ay nakakainom at lumiliksi pa sila. Dahil alam nila na sila ay inaalagaan. Napaka sarap talaga alagaan o pakainin o painumin ang isang ibon, mga kabungal. Talagang ako ay tuwang-tuwa at alam ko na sila ay lalakas at manunumbalik ang kanilang mga kahinaan at sila ay lalakas talaga. Kaya ayun, at sana ay inyong nagustuhan at sana kayo ay maka-experience din ng ganito at kayo ay makapagpainom din ng mga ibon at aalagaan ninyo. At lagi ninyong tatandaan na huwag kayong mananakit ng mga ibon. At paki-follow na rin ang aking Facebook page at ang Bungal TV ng aking Facebook account. Maraming salamat.